Ayan, kasi laging lumilipad eh. Ayan. So, ito yung ginawa naming ano, kasi may ano naman kami dito. May mulberry. Ayan, gipulungan nga kay perting kuan na. Ang dahon, labong ang dahon, gipulungan. Ayan, oh, malaki na ang mulberry ko. Gumawa kami ng DIY na atop gamit ang double-sided insulator. Gamit dyan. Binigay mo naman yung iba nun. Dapat nagtira ka pa. So, gumawa kami ng DIY dito. Hindi pa nalinis. Ito, oh, marami pang dahon. Layang dahon. Ginawa namin, ginamit namin ang sanga ng mulberry para malagyan siya ng insulator para hindi mabasa yung aming mga sisiw. Kasi yung mga malaki-laking sisiw, ilipat na namin dito. Dito na sila ilalagay.
Grabe yung dalawa doon.
Para, ha?
Kinakagat nila ako, inilabok ko na sila doon sa mga hindi ko mo, ayaw.
Oh.
Ito yung kinakalaban nila. Ilapag ko na, balik dito anak ko. Gag.
<laughs>
Patayin niyo yata ako pag ako magbitaw ah.
Yung talisay? Talisayin? Ha? Yung pula? Tapos ito yon, ginawa namin yung mga tira-tira namin doon sa taas. Dito namin nilagay. Ayun, ginamit na, ginawa naming ano, ayan. Patungan ng insulator. Yan, yung mga yung metal paring, yung mga ganyan. Yan yun. Ayan. Oh, ito na yung bahay ng aming sisiw. Dito na ilagay ang sisiw.
Bangga-bangga na sila dun.
Ito, kaya tanggalin na tong ano, pugaran. Kay mayroon mang pugaran doon sa ano, kulungan doon sa manukan. May ano na kami doon, pugaran. Kaya hindi na dito ilagay yung mga, yung inahin. Dito, mga sisiw na ang ilagay dito. Pag lumalaki-laki na sila, saka na ilagay doon sa manukan. Kasi nangyari kasi nung last naming ano, konti lang ang natira nung sisiw nung nilagay na namin doon kasi nagkataon din nga laging umuulan. Kaya konti lang ang natira doon sa maraming sisiw namin. Kaya ngayon, dito na sa likod namin ilagay. Nilagyan namin ng ano, bubong para hindi sila mabasa. DIY lang na bubong, DIY. Ayan. Insulator.
Namin DIY.
Ha?
Namin DIY.
Do it yourself.
<laughs>
So, ayan, ito yun. Baka nagtaka kayo kung anong laman ng sako. Yummy yan para sa mga manok na mag itlog. So, ayan na sila. Hindi na sila nag-away. <laughs>